Okay guys, welcome back. So, iikot tayo dito sa mga ticket booth para may malaman tayo mga panibagong information dito. So, ticket booth six mga idol. Ano? Ticket booth six, ano bang mayroong biyahe dito? So, ang ticket booth six mga idol, ang bumabiyaheng bus dito ay A B Liner, Barney Auto Lines, P N O Transport, De La Rosa, Pangasinan Solid North, at Jam. So, sila yung mga available na biyahe dito mga. Okay. Ganun pa rin yung mga ano nila. Unahin natin sa... So, halos hindi man nagbabago yung mga vlog ko dito, mga idol eh. Kasi ito pa rin yung mga dati dito. Hindi pa rin sila nagbabago ng mga oras at saka trip schedule ng mga lugar kung saan saan. Ayan. So, sa Solid North, meron pa rin silang Baguio. At saka sa Jam, bumabiyahe pa rin sila ng Balibago, Santa Cruz. Then, uh, ano pa ba? De La Rosa. Sa P N O, meron silang, ah, P N O, meron parang Naga ang P N O, Albay, Tagkawayan, Quezon. So, meron pala dito mga idol. Eto. Tagkawayan sa P N O. Party Lines, ah, San Andres, Lucena, two thirty P M mga idol. So, wala na, halos wala naman sa mga previous vlog ko, meron pa rin. Wala naman ako bago mga idol. Ganun pa rin kung mapanood yung mga previous vlog ko. Advisory. So, dito tayo sa advisory. Ticket booth one, second floor. Aircon Deluxe. Ticket booth two, second floor, non-aircon ordinary. Ticket booth three, second floor. Bumabiyahe sila ng Mindanao, uh, Mindoro, Visayas, and Mindanao. So, ticket booth Travel Hub, wala na to. Close na yan. Ticket booth four, second floor, Batangas, Olongapo City, Bicol, San Jose, Cabanatuan, at Nueva Ecija. At sa ticket booth six, kung saan ako nandito ngayon, sila yung Baguio, Laguna, Quezon Province. Ito yung ticket booth six mga idol.